Isang nakagigimbal na pangyayari ang nangyayari ngayon sa lugar ng China dahil ating natampok noon sa mga nakaraang videos na ang China ay nabalot sa niebe. Ngunit mas matindi ngayon ang nangyayari sa China dahil maging ang mga ilog ay nagyelo at binabanggit na ito ang pinakamataas na temperatura na naitala sa China sa loob ng sampung taon. Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Ito na ang ikalawang malamig na bugso ng hangin na bumalot sa Beijing sa China at nagnyebe at binalot ng yelo ang buong syudad at naglabas ang China ng unang babala hinggil sa pagyeyelo na talaga namang napakatindi na hindi pa naranasan sa halos sampung taon mula noong twenty thirteen. Ang nyebe, blizzard at pagbagsak ng temperatura ay bumalot sa hilagang China sa maaring maging isa sa pinakamatindi nitong malamig na panahon sa Disyembre na pinaigting ng mga otoridad sa kabisera na itigil ang mga serbisyo ng tren, isara ang mga paaralan at sabihing manatili sa bahay ang mga tao. Isang malaking dami ng malamig na hangin ang dumapo sa Beijing mula sa kanluran at ikalawang malamig na bugso ng hangin noong nakaraang linggo. Ang mga opisyal ng lungsod ay naglabas ng pangalawang pinakamataas na alerto para sa blizzard noong Huwebes. Ito ang tanging babala sa bansa upang maiwasan ang kaguluhan na dulot ng inaasahang matagalang pag-ulan ng nyebe. Isinara ng lungsod na may halos twenty-two na milyon ang lahat ng mga paaralan simula pa noong Miyerkules at inilipat ang klase sa online. Sinabihan ng mga negosyo na mag-alok ng maluwag na kondisyon sa trabaho at kakaibang pagpasok ng mga empleyado. Ika pa na isang thirty-six years old na residente ng Beijing na may apelyido na Liu. Susubukan naming hindi maglakbay. Ito pa ang kanyang sabi na isinara niya ang paaralan ng kanyang anak habang bumagsak ang nyebe para sa pangalawang beses noong Lunes. Ang mga tanawing maganda sa bulubunduking Hilaga at Kanluran ay pansamantalang isinara rin. Ang ilang railway service patungo sa mga pangunahing lungsod tulad ng komersyal na sentro ng Shanghai, Hangzhou at Wuhan ay tinigil. Ang mga tren na patuloy na tumatakbo ay nagtungo sa mas mabagal na bilis na nagdudulot ng mga pagkaantala. Ngunit patuloy na nag-ooperate ang Beijing Capital Airport. Maaring magtaglay ng temperatura na hanggang sa negative eighteen degrees Celsius o negative zero point four degrees Fahrenheit ang Beijing ngayong katapusan ng linggo kumpara sa katamtamang negative eight noong mid-December. Kahit ang Shanghai sa timog na ngayon ay may masarap na panahon na twenty degrees Celsius ay inaasahang ihamon ng panahon na mas malamig pa sa negative four degrees Celsius. Higit sa six thousand rescuer ang nakaalerto para sa emergency rescue sa kalsada at mahigit na five thousand eight hundred na set na equipment at makinarya para sa pagtanggal ng nyebe ay naka-standby. Inihahanda rin ang thirty-two thousand na metrikong toneladang snow towing agent para sa paggamit sa mga malamig na kalsada at motorways. Ang mga opisyal ng lungsod ay nanghakot ng mga voluntaryo upang linisin ang nyebe at magbalot ng yelo, bukod pa sa seventy thousand na tao na naka-duty para sa mga gawain na ito at inutusan ang mga masusing pagpapainit sa loob ng mga bahay. Ang huling pag-eksperimento ng Beijing sa ganitong malamig na panahon ay noong Enero seven, twenty twenty-one nang bumagsak ang temperatura sa negative nineteen point six degrees Celsius. Ang all-time low ng lungsod na negative twenty-seven point four degrees Celsius ay naitala noong Pebrero twenty-two, nineteen sixty-six. Ang malamig na snap sa mga nakaraang linggo kumpara sa kondisyon ng parang autumn, isang linggo ang nakalipas ay nagpapakita ng mga kamakailan lamang na mabilis na pag-ikot ng temperatura sa China. Samantalang hinihila ng Hilagang China ang mas malamig kaysa karaniwan sa mga kondisyon, ang Hangzhou ay opisyal na nagsimula ng taglamig noong December sixteen, dalawang linggo matapos ang oras ng schedule at ang pinakamatagal nang magsimula ang record noong nineteen fifty-one. At ito nga mga kaibigan, ang temperatura ay maaari pang bumaba sa higit na negative fourteen degrees Celsius sa malalaking bahagi ng Hilagang Kanluran at Timog China, kasama ang bahagi ng Inner Mongolia, lalawigan ng Gansu at maging ang mga rehiyon sa timog ng Yangtze River ayon sa mga opisyal ng panahon na talaga namang nag-freeze ang mga ilog. Sa paglabas ng unang babala mula two thousand thirteen laban sa freezing temperatures, inuudyok ng National Meteorological Center ang mga lokal na pamahalaan na mag-ingat kasama ang mga hakbang upang protektahan ang mga tropikal na pananim at mga isda. At ang kabuuang dami ng nyebe ay maaaring maging pinakamataas sa kaukulang panahon sa loob ng isang dekada. Ito'y ayon pa sa ulat ng Reuters na kung ating mapapansin mga kaibigan, tila baga isang matinding dilubyo ang nangyayari ngayon sa lugar ng China na kahit na gaano ito kabuli, na kung ating mapapansin, ang China ay inaako nito ang mga kasalanan sa pag-aagaw ng mga teritoryo ng ibang bansa. At tila baga nagagalit ang langit sa kanyang pinagkagagawa. Ngunit ganun pa man, nawa ay mamulat sa katotohanan ang mga leaders ng bansang ito na kinakailangan nila ang ating Panginoong Diyos upang sila ay magkaroon ng mapayapang bansa at mas maayos na pamumuhay bilang mga mamamayan sa mundong ito.
Joshua one verse nine. Tandaan mo ang bilin ko, magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob. Huwag kang matatakot o mawawalan ng pag-asa, sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ay kasama mo saan ka man magpunta. Kaibigan, kasama natin ang ating Panginoong Diyos sa lahat ng mga dagok ng buhay na ito. Siya ang magbibigay sa atin ng kalakasan at magbibigay sa atin ng panatag ng loob. Magtiwala lamang tayo sa Kanya. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, mga Panginoon naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo, sa inyo pong walang sawang pag-aalaga sa amin. At ganoon, Panginoon, tulungan kami na mamulat sa katotohanan na ang aming mundong kinagagalawan ay hindi po ito, Panginoon, ang aming tunay na tahanan, sapagkat ang tahanan po namin ay sa langit na bayan. Ngunit magiging panatag po ang aming loob kung kasama po namin ang tunay na langit na walang iba kundi sa presensya ng aming Panginoong Hesus. Nawa, Panginoon, tulungan kami na magkaroon ng mas malapit na relasyon sa inyo at tulungan kami, Panginoon, na maging ilaw sa mga taong hindi pa nakakaalam ng katotohanan. Tulungan ang mga mamamayan sa China na naway manampalataya sila na may totoong Diyos at iligtas ang kanilang bayan. Purihin ka, aming Panginoong Diyos, at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.